So ito na guys yung battery pinalance natin yung last night. So huwag tayo dumadaan na siya one day, eh, ilang oras na yun. So ngayon bubuhin na natin kasi kailangan na ng may-ari. Hindi natin padaanin ng mga 2 or 1 week kasi hindi talaga mangyayari para sa Starlink niya. So ngayon babaklasin natin to, tanggalin na natin dito para mailagay na natin, para ma-assemble na natin. So yung next ilalagay natin dito sa ano natin, sa battery holder ito. Yung bagong dating, may nag-order naman sa atin is para sa Starlink. So ngayon tanggalin natin ito lahat. So ito na guys yung battery natin, yung 32700. So dumadaan na siya na 40 hours. So one day, kung one day, ewan ko kung ilang oras yun. Basta 40 hours na siya dumadaan. So ngayon tatanggalin na natin yung battery holder. I-assemble na natin to ngayon gabi. Ito yung tester natin. So sa pag-test ng battery, kung ganito yung tester nyo, ilagay nyo lang dito sa 20. Ito. So ngayon test natin isa-isa. Kasi yung battery na to, yung may-ari is nandito na kanina, need na niya. So ngayon i-build natin ngayong gabi. Ito kasi yung battery is backup para sa Starlink. So dito tayo magsimula sa dulo. So ito na siya guys, ito-test na natin. So kung makita nyo, 3.3, 3.3. So okay naman guys yung mga voltahe niya. So dalawa na lang yung kulang natin. So 3.3 lahat yung voltahe niya. So ngayon itatanggalin natin dito sa ano, sa battery holder. So ngayon tanggalin natin guys para ma-assemble na natin kasi hindi na talaga ng may-ari. Yung may-ari nito is nandito na kanina. So ngayon babaklasin natin to. So ito na siya guys, tapos na natin babaklasin lahat ng ano, ng battery holder niya. So ito yung ano natin, yung gagamitin natin, 1 2 3 4 5. So 5 parallel and 1 2 3 4. So 4S, 4P 4S, eh 5P 4S. So ayan, start na tayo guys.
So, para makabuo tayo ng 12 volt guys. So, need natin ipagpatong na ganun. So, dito sa setup na to, hindi natin ipahaba, ipatong natin ganun. Pero may marami naman akong video tungkol dito kung paano sa i-set up na pahaba siya. So, dito natin ipatong natin, apat na ipatong natin ganun para maging 12 volt. So, ganun lang guys. So, tingnan nyo. So, kuha tayo ng tester para makita nyo sa mga baguhan na gusto talaga matuto. So, ganito lang yung paggawa para makabuo ng 12 volt. Sa ganitong type ng battery, ito yung B1. So, test natin. Kita nyo ba? So, kita nyo ito. So, test natin. So, kung makita nyo sa tester is 13.3. So, ibig sabihin good na yan. So, ngayon, ipatong na natin. So, maglagay ako ng isang tabing wall para hindi ano yung ano ang battery. Yung ito ba? Ang battery nito is 32700. So, nakasulat is lifepo4 cell 32700 6 6000 mAh. So, kung nagustuhan mo ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pakita na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong na-upload na video. So, kung gusto nyo bumili ng ganitong battery guys, ilalagay ko yung link sa description ng ating video. So, start na tayo guys. So, lagay muna natin. So, ilagay na natin guys. So, kung makita nyo, ito yung negative. So, dito sa setup na ito, pagsamahin natin lahat ng negative. So, lahat ng positive sa baba. So, ito na siya guys. So, kung maganda nyo, ito na. Ito yung first cell natin. So, yung susunod natin, eh, kung dito sa taas, ipatong natin dito. Ganun. Pero, kailangan pa natin maglagay ng tabing wire. So, maglagay tayo ng tabing wire dito sa taas. So, continue tayo guys. So, nagkat na ako ng tabing wire. Ito na siya. So, ilalagay na natin. So, baba muna natin yung mga ibang gamit natin. So, ilalagay natin yung tabing wire dito sa gitna, sa gilid. So, dito, maglagay tayo ng tabing wire. So, kung makita ito yung negative. Ito yung positive lahat. Positive lahat. Yung sa baba, yung negative natin. So, lagyan natin ng tabing ano dito.
Tabbing wire. Or ito muna tayo sa baba maglagay. So lagay muna natin ng battery holder. Pero mamaya yung battery holder na to is tatanggalin natin guys kasi hindi tayo maglagay ng battery holder dito sa ano, sa gitna niya. So dito tayo magsimula. Dito, ito yung lagyan natin ng ano. Ito yung main ng positive, negative. Ito yung main ng negative guys. Ito. Yan ang main ng negative. Ito main ng negative. So ilagay natin lahat ng, correct natin ito lahat, i-join. So dito sa pag ano guys, sa paglagay ng mga tabing wire, ingat lang kayo guys kasi matalim kasi yung ano, yung tabing wire, dapat may gloves kayo kung baguhan pa kayo magbuo ng ano, ng battery pack. Kasi nakakaano to yun. Minsan nasugatan din ako eh. Pero wala tayong <laughs> gloves na yun, hindi tayo gumagamit ng gloves. So ilagay natin yung nut. Naglagay tayo ng nut. So ito yung ano natin, ito. So kung bumili ka dito sa shop, itong kagandahan dito, pag bumili ka may free na siya. So lagay tayo ng nut. So tapos natin lagyan guys. So higpitan natin. So ito yung panghigpit ko yung para sa coin slot kasi nawala yung ano ko guys, yung tools ko eh. So higpitan na lang natin ulit pag may ano, pag hindi talaga na siya dumikit eh. So tamang higpit lang para hindi gagalaw yung ano. So tapos na tayo dito guys. So dito na tayo sa kabila. Doon, ito yung main ng negative ito. So ilalagay natin dito sa kabila is itong main ng positive. So tulad ng sinabi ko kanina, dito sa pag ano, sa paglagay ng battery holder, pwede ka maglagay dito ng battery holder, pero sa akin hindi ko to nilalagyan kasi na-short ang battery holder ko eh, kasi dalawang ano yung ginawa natin. So pag magantay tayo sa battery holder, actually may marami na maganda akong in-order na battery holder, pero na-short kasi tayo eh, pag ano natin ayaw ko kasi nag-aantay kasi yung mga client ko hindi nakapagantay. So ngayon hindi natin lalagyan, hindi natin lalagyan ng battery holder dito. So So maglagay tayo ng battery dito sa taas guys. Ganun lang. So ito, idugtong natin dito sa ano, sa may thread niya. So makita kita. Yan guys. So idugtong lang natin dyan. So dito natin ilagay. So ilagay muna natin to. Ilagay natin dito. So dalawa na lang yung kulang natin. So dito maglagay tayo ng ito. Ito. Para sa BMS at saka active balance. So kung hindi pa kayo marunong magkabit ng active balance at saka BMS, may video na ako tungkol dito. Paki-check na lang dyan sa channel natin. Ito yung last. So ngayon ilalagay natin dito kasi hindi tayo magsusolda. Dito natin ilalagay yung BMS at saka active balance. So dito tayo maglalagay ng BMS at saka active balance dito. So maglagay tayo ng ano para mahigpit kasi mas maganda kasi pag hindi na pinutol yung tabing wire, nakadiretso na talaga siya. So maglagay tayo ng nut para mahigpit siya dito. So ilalagay natin yung nut. So kung marunong kayo magsolda guys, mas maganda naman pag isosolda niyo para maganda siya tingnan. So higpitin talaga natin. So hindi na gagalaw. So dito maglalagay na tayo ng ano, ng battery holder. Ito. So ilalagay natin. So dito maglalagay naman tayo ng tabing wire dito sa taas. So ito yung tabing wire natin. Actually, marami na akong pinutol na tabing wire dito na siya. So ilalagay naman natin dito taas. So is B3 or B1 B2. Yung sa B1 at saka sa B2 pareho yung setup niya ganito. Pero sa B3 pala pareho sila ng setup at saka B1. Yung nagkabaliktad lang, yung positive is dito nilalagay sa ano, sa dito.
So yung positive niya dito nakalagay. Yung ano, yung thread niya dito, baliktad lang. Pero sa type niya pareho din. Pero sa B2 iba kasi ganito yung ano niya, yung ano ba yun, yung positive and negative niya ganito siya. Baka sabihin niyo bakit iba yung battery ko. Kaya ganun lang guys, yung sa B2 ganun. So kung makita niyo 1 2 3. So sa 3 na tayo. So ilalagay natin. So number 3 na tayo guys. 1 2 3. So dito sa taas maglagay naman tayo ng para sa BMS natin dito. So ilagay lang natin para sa BMS. So ganun lang guys. So dito natin ano, hindi natin kailangan mag-solder. So lagyan natin ng nut para dumikit talaga siya. So pag nilagyan ko ng ano, hindi na yan gagalaw ang nut. So dito sa taas, hindi na tayo, ito yung pang last natin. So ito na yung last natin guys. So dito, hindi naman tayo maglagay ng ano. So tatlong battery holder <laughs> yung gagamitin natin, magtitipid tayo guys. Kasi di pa dumating yung ano, yung bakante natin para sa battery holder. So lagay natin yung last. So maglagay naman tayo ng, so ilagay natin sa taas. So sa last na tayo maglagay ng battery holder. So ilagay natin yung pang last natin. So kung makita nyo, 1, 2, 3, 4. So ganito lang bumuo ng 12 volt system. Pero kung 24 volt yung bubuo nyo, dapat wala nakapatong. 8S.
So, nagtitipid lang tayo sa ano, sa battery holder. <laughs> Kuripot kasi tayo guys eh. So, ito na ang panglas natin. Ito na ang panglas. So, tamang lagay lang. Tamang lagay lang tayo. Tamang lagay lang. Tamang lagay lang. So, ito na. Ito yung pang-last natin. So, ngayon, ilalagay na natin yung battery holder. So, dito sa taas tayo maglagay. So, ito po makita nyo tatlong battery holder yung ginamit natin kasi nagtitipid tayo eh. Naubusan tayo ng battery holder. Marami po naman battery nag-order sa atin. So, wala tayong magawa dun. Kasi hindi pa dumating yung ano, matagal kasi pupunta yung shipping na pupunta dito sa atin. So, yung may-ari ng battery nito is si ano naman, sa pinsan ko naman to, sa asawa ng pinsan ko. Pero kung nagka-problema, maayos naman, malagay naman natin ng ano, ng battery holder. Pero sa mga malalayo na gusto talaga i-shipping, hindi natin titipirin. Kasi baka hindi tayo ang masusunod eh, yung client natin masusunod. So, ito lang yung ginawa ko na tinitipid ko yung tabing wire. Ay, yung battery holder. So, wala tayong magawa kasi nasultan tayo sa ano, sa battery holder. So, lalagay natin yung ano, yung pang last. So, taasan ko yung camera. Yung monopod ko natin. Taasan natin. So, hindi, kung makita nyo, hindi na makita yung sa baba guys. Kasi tinaasan ko eh. So, hindi na makita yung sa baba. So, yan na natin guys. Okay, yan na yun. Yan na yun. Yun na yun. Yun na. So, ilalagay naman natin dito yung thread niya. Yung kanina is nilagay natin eh, yung... So, ngayon bolt na yung inilagay natin eh. So, siyempre, maglagay tayo ng ano. Hindi natin ititipirin yung... Oh. Ito. Lalagyan natin yan. Hindi tayo magtitipid dyan eh. Paubusan talaga ng pera niyan eh, sa pagsusolar. So, <laughs> sa ganitong type ng battery guys. Nako, malaking ano na to. So sa mga nagko-comment na kung magkano yung nagastos ko.
Sa yung pamili ko ng batteries nasa 10 plus yan. Yung battery lang, iba pa yung BMS tsaka battery holder at tsaka yung ano, yung tabbing wire tsaka active balance. So sa 12 volt system, yung battery holder niya is nasa ay yung tabbing, yung BMS niya pala is nasa 1,000 plus yun. Tapos yung sa active balance niya is nasa 700 yata yun or 600. Nakadepende rin kasi sa seller eh, kung kano yung benta nila. So ilagay natin yung pang last natin guys, para maipakita ko naman sa inyo kung anong itsura natin dito, yung ano, yung itsura ng battery natin mamaya. So sa mga gustong matuto mag DIY dyan, ito lang yung mapayo ko sa inyo. Ingat lang kayo sa pag DIY guys, kasi yung battery talaga na to, pag nagra-rounded yan, ako, nakakasunog yan. Kasi nangyari na to sa amin ng kaibigan ko eh. Ayaw makinig sa sinabi ko sa kanya. So guys, tapos na natin nilagyan ng bolt lahat. So ngayon higpitan natin. Ito yung <laughs> ano natin, yung maliit lang. So tamang higpit lang yung paghigpit na, yung paghigpit nyo para hindi naman masira yung thread. I-check na lang natin mamaya pag ano na, pag makapit na yung natin yung BMS. So i-double check na lang natin yung ano, yung thread ng ano, ay yung bolt kung mahigpit ba talaga siya. So dapat kasi mahigpit talaga to eh, para hindi nagagalaw-galaw. So ito na siya guys, tapos na natin kinabit lahat. So ngayon iti-test natin, iti-test na natin. So kung makita nyo guys, ito na siya. So ito yung 80 pieces na 32700 lifepo4 battery. Ito na siya. So kung makita nyo, ito yung ano, yung sinabi ko kanina, yung sinobrahan natin. So dito natin ikakabit yung BMS at saka active balance. So hindi na kailangan natin magsolda, pero sa mga marunong magsolda, pwede kayo magsolda dyan. Baka sabihin nyo, hindi pwede. So pwede talaga magsolda guys sa mga marunong. So sa mga hindi, pwede nyo gayahin yung ginawa ko. Dito natin ikakabit yung ano, yung BMS at saka active balance. So yung gagawin natin ngayon, i-test natin kung tama ba yung pagbuo natin ng battery pack. So kuha tayo ng tester. Ilagay muna natin yung camera. Ayan siya guys. So ito yung tester natin. So pakita ko sa inyo. So ilalagay natin dito sa ano, kasi 12 volt lang naman yan eh. Kaya naman yan. Pero sa 24 volt dapat dito.
So ito test natin. Maganda nito. Yung ano natin ito. So ito yung main ng positive and negative. Ito yung main ng positive ito sa kabila. So i-test natin. So kung makita nyo is 13.3. So ibig sabihin okay na yun, good na yan. So itetest natin isa isa dito. So dito tayo magsimula. Kung makita nyo is 3.3. Next is 6.6. So next is 9.9. So sa next natin sa last is 13.3. So ibig sabihin good na yan. Good na good na yung paggawa natin. So wala tayong problema dyan. So yung problema na lang dito is hindi pa natin nakabitan ng BMS. Hindi natin nakabitan ng BMS ngayon guys kasi hindi ko pa na ano yung hindi ko pa nalagyan ng terminal yung ano niya, yung BMS at active balance niya. Sa next video na lang natin yung ano ikabitan ng ano ng BMS at active balance yung battery natin. So ito yung style niya guys, ito. So sa pag-compute ng ano, kung yung battery na to is nasa 6,000 mAh lahat is 128 to. So ito na siya guys. So dito sa 80 pieces, kung i-total mo na kung yung capacity ng battery na to is 6,000 mAh, yung bawat isang piraso. So yung total niya is 120. Pero <laughs> may nag ano kasi sa video ko, sabi niya bakit 128, hindi naman yan siguro nasa 6,000 mAh isang battery. Tama naman siya. <laughs> Tama naman siya. So hindi naman siguro kasi abot lahat ng battery is 6,000 mAh. So kung ita times mo to, 1.5 times 80 equals 128. So tama naman sir yung sinabi mo sa nag-comment ka sa video ko. Tingnan ko naman kasi hindi naman siguro <laughs> abot ng battery. Pero ito ang color blue is brand new daw yung sabi nila eh. Pero hindi ko pa ito nasubukan. Ito yung ibang battery natin, yung kulay gray. So ito, surplus na yan eh. So ito yung brand new to eh, 3700. So yung next video natin is paano to lalagyan ng BMS kasi hindi pa natin na nalagyan ng terminal yung tabing yung BMS at saka active balance. So sa next video na lang natin kasi masyado na mahaba yung video natin. So kung gusto mo mga ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na ina-upload. So ito yung style ng battery natin.
Ito. So, yan guys yung battery natin. So sa mga gustong magpagawa, pwede din tayo mag-deliver. Pero yung available natin is yung color gray. So dito sa ano to, wala. Kasi itong battery na to, marami na ako nagawa di ganitong battery. Gagamitin para to para sa Starlink. So ito, bago natin to ikabit doon sa Starlink nang nagpagawa sa atin, itetest ko muna to dito sa Starlink na to kung ilang oras yung kakayanin niya. So gamit yung Snadi inverter, yung 1 kilowatts. So itetest muna natin kung ilang oras pa to. Kasi may nag-PM naman sa akin paano daw to, kung ilang oras daw yung Starlink kaya niya. So ngayon, <laughs> gagawa natin ng video para sa kanya. So hanggang dito lang yung video natin guys. So abangan niyo yung paano so kabitan ng BMS sa next video natin. So hanggang dito lang tayo guys. Bye bye and thank you for watching and good night.